What's up, mga gar? Ako si Jonnel. Paano nga ba ako nagsimula sa ganitong negosyo, mga gar? At saan ako nakakuha ng manok? Yung madalas na tanong sa akin sa comment section at saka yung mga nag-PPM sa akin, mga gar, ay share ko na kung paano nga ba magsimula ng ganito. FYI lang, mga gar, ito ay base lang sa aking experience at sa sariling research ko. Siyempre gar, kailangan ng puhunan, given na yan. Magninegosyo tayo eh. So, pangalawa kong ginawa, mga gar, yung location. Yes, mga gar, location. Make sure na yung pagtatayuan mo ng poultry business is malayo sa kabahayan para hindi ka makapurwisyo ng mga kapitbahay. Hindi naman siya ganun kabaho, pero mas maganda na rin yung safe, mga gar, di ba? Pag okay na yung location mo, mga gar, alamin mo naman yung market para malaman mo, baka mamaya marami ng supply ng itlog sa inyo, hirap ka na magbenta. Siyempre, tanungin mo rin yung sarili mo, gar, kung kaya mo bang ibenta yan, kung paano mo madidispose yan. I-share ko din yung sa akin kung paano ba yung ginawa kong marketing strategy, mga gar. So pag okay na yung location mo, gar, saka kung alam mo na kung paano siya i-market, simulan mo na agad yung kulungan mo, gar. Pagdating naman sa kulungan, gar, maganda yung battery cage na tinatawag. Kasi unang-una, pang matagalan talaga siya. Pero yung sa akin, gumamit ako ng kahoy kasi yun yung alam kong makakamura. At pag nag-expand ako ng kulungan, mga gar, at nagdagdag ng manok, nagamit na siguro ako ng battery cages. Unang ka na, okay na yung location mo, tapos alam mo na siya kung paano i-market, maghanap ka na ng supplier ng manok, gar. Habang pinapagawa mo yung kulungan mo, maghanap ka na ng pagbibilan mo ng manok, syempre. Dekalb White yung tawag sa manok, gar. Pero maraming klase yon. Yung sa akin, Dekalb White. Bago ko ibigay yung pinagbilihan ko ng manok, mga gar, follow nyo naman ako sa FB. Active ako dun sa Messenger, mga gar. Salamat! Ito yung pinagkunan ko ng manok, mga gar. PM nyo lang sila. FYI lang, mga gar, wala akong porsyento dyan ha. Gusto ko lang malaman nyo kung saan kayo makakabili ng manok. At siguradong trusted yan. Hanggang dito na lang muna, mga gar. Kung meron pa kayo gustong itanong, PM nyo ako sa FB. Mas makakasagot ako dun. Yun lang. Salamat!